Ito yung auxiliary contact na mag-hold ng supply kapag na-push na natin itong uh, start push button. Hello mga ka-B C Mind. So may sasagutin lang tayong tanong ng ating followers. Nag-comment siya kung paano daw mag-wiring uh, ng uh, stop start motor control. So disclaimer lang muna, ang video na ito para lang sa mga baguhan pa lang na gustong matuto sa uh, motor control. Ito ay pinaka-basic sa motor control. So kung makikita natin dyan sa diagram, ang symbol na ito ay breaker. So ito yung supply natin, line one, line two. So ang line one natin, diretso sa breaker. Ang line two naman, diretso sa breaker kapag line to line. Kapag neutral or ground naman ang ating line two, oh, diretso na yan sa bus bar, hindi na dadaan sa breaker. So ang ginawa ko dito ay uh, line to line na supply, kaya dadaan ng breaker lahat. So ang line one natin galing sa breaker, diretso sa stop ng ating uh, push button. Ang galing sa stop ng ating push button, diretso sa start ng ating push button na normally open. So ito ay uh, push button na normally close. Ito naman push button na normally open. So galing sa push button na normally open, diretso sa E one ng ating magnetic contactor. So ito, makikita natin yan. Ito yung E one ng ating magnetic contactor. So ang start button natin, kailangan natin lagyan ng latching. Kasi kapag hindi natin nalagyan ng latching, pag push natin ito, mag-start yung magnetic contactor natin. Pagbitaw naman natin sa normally open na push button, namamatay din ang uh, magnetic contactor natin. So, ang gagawin natin, lagyan natin ng latching na normally open ng auxiliary contact ng ating magnetic contactor. Ito makikita natin yan, no? Uh, thirteen at saka fourteen. So, ang thirteen at saka fourteen, ito yung auxiliary contact na mag-hold ng supply kapag na-push na natin itong uh, start push button. Kasi ang auxiliary contact na thirteen at saka fourteen, kapag nag-energize na yung E one, E two, yung normally open, mag-close na yan. Ang E two naman natin, diretso sa ninety-five ng ating normally close ng overload relay. So wala tayong overload relay, pero ang overload relay, dito natin yan ikabit sa T one, T two, T three ng ating magnetic contactor. Kung makikita natin ang overload relay, may dalawang auxiliary contact niya na ninety-five, ninety-six normally closed, ninety-seven, ninety-eight normally open. So ang ginagamit natin ay ninety-five, ninety-six normally closed. Kapag nag-overload ang ating uh, motor, so yung normally closed ng auxiliary contact natin sa overload relay, mag-open ito. So mawala yung supply. So namamatay yung ating magnetic contactor. So ang ninety-six naman, diretso yan sa E two. So ang line two natin, diretso sa ninety-six ng ating overload relay. Ang ninety-five naman, diretso sa E two ng ating magnetic contactor dito. Yun ang simpleng paliwanag ko sa stop start motor control. Okay? Sana nasagot ko yung uh, tanong ng ating uh, followers. Kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nang kalimutan na i-follow nyo ako. Kung may gusto pa kayong matutunan tungkol sa electrical, pwede nyong bisitahin ang aking YouTube channel, B C Mind. So marami tayong nai-upload doon tungkol sa electronics at saka uh, electrical at uh, fire alarm. So puntahan nyo yung YouTube channel ko at mag-subscribe na rin. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.